Guys, basahin natin yung comment niya dito. Boss, ano bang sira ng ref ko? Umaandar naman pero wala nang lamig. So pag ganyang sitwasyon na guys na nangyari sa ref natin, malalaman kasi natin yan na umaandar kasi nag-vibrate. So kapag ganyan na umaandar tapos hindi na lumamig, ibig sabihin may problema na yan guys. So may dalawa akong possible na nasira dyan. Una yung leakage, pangalawa is yung loose compression. So ang ref kasi natin guys ay mayroon yang mga tubo na copper kung saan dyan nakaimbak yung freon. Tinatawag natin na freon kasi yung freon na yan, yan yung mag-circulate sa ref natin para lumamig yung ref. Kapag ang tubo natin ay mayroon yang maliit na butas, so lalabas yung freon dyan kasi pressurized yan. So kapag lalabas yan guys, ay hindi na lalamig yung ref natin kasi ang trabaho ng compressor ay sipsipin niya yung freon, ibuga naman, sipsip, buga. Yan lang yung trabaho ng compressor. So kapag wala na yung masipsip na freon, so ibig sabihin hindi na lalamig yung ref natin. Iwasan din natin na kukuha tayo ng matutulis na bagay sa pagkuha ng yelo sa ref natin kasi isa din yon na dahilan na bakit hindi nalalamig yung ref natin kasi once natamaan yung tubo sa ref natin ay automatic tagas agad yung freon. So tendency niyan hindi nalalamig yung ref natin. So iwasan natin na gagamit tayo ng matulis na bagay sa pagkuha ng yelo sa ref natin. Pangalawa naman guys is yung loose compression. So ang compressor kasi guys, kapag magkaroon yan ng loose compression, so hindi na yan makapagsipsip, makapagbuga ng freon. So ang tendency niyan, hindi na lalamig yung ref natin, hindi na makasirculate yung freon. Kasi kailangan lang kasi sa ref guys is yung makasirculate yung freon para lalamig yung ref natin. So kapag leak naman guys ay mag-recharge lang tayo dyan ng freon. Sa pangalawa naman guys, kapag nagkaroon yan ng loose compression, una nating palitan is yung compressor. Pangalawa is yung mag-recharge tayo ng panibagong freon. Sa pag-repair naman yan guys, kailangan mag-canvas muna tayo kung magkano yung presyo nila. Huwag niyong ipatrabaho agad. Pagkatapos na repair, mahal pala yung singil, so dyan tayo mahirapan. So kailangan canvas muna kayo. Dati guys, nag-repair din kasi ako ng ref, freezer, aircon. Ang singil ko lang sa ref, so 3,000 or di kaya 2,500 to 3,000. So depende sa laki ng ref. Kapag naman lumagpas dyan guys, mahal na yan. So kailangan talaga mag-canvas kayo, huwag nyo munang ipatrabaho kapag hindi pa kayo nagka-ayos sa presyo. So yan lang yung mapapayo ko sa inyo guys. God bless.